Mga ka-Republic, nasa Dubai na ang Ginebra at ang S M B para sa kanilang bakbakan sa linggo na gaganapin sa Coca-Cola Arena. Parehong may identical record na tig-isang panalo at tig-dalawang talo sa harap ng ating mga kababayang O F W sa Dubai, sisikapin ng parehong kupunan na pagandahin ang kanilang win-lose record dahil parehong mahirap na laban ulit ang naghihintay pag-uwi nila dito sa Pilipinas. Samantala, patuloy na inaalat si Jamie Malonzo matapos niyang iwanan ang Barangay Ginebra. Sa isang Instagram post ay sinabi niya naghahanap siya ng bagong team sa Japan, ngunit wala pa ring kumukuha sa kanya. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, galing sa talo ang Barangay Ginebra laban sa Meralco bago ang sagupaan nila ng S M B sa Dubai. Buong first three quarters ay kontrolado ng Gin Kings ang laro, ngunit kinapos sila sa dulo ng fourth quarter nang pumatok ang opensa ni na Chris Newsome, C J Cansino at Bong Quinto. Inatake ng Bolts ang depensa sa pintura nang makitang pagod na si Japeth Aguilar at medyo may kabagalan naman si Norbert Torres. Ito rin ang problemang haharapin ng Ginebra sa pakikipagbakbakan nila sa S M B dito sa Dubai. Bukod kay June Mar Fajardo, armas ng San Miguel, sina Mo Tautuaa at Brondial sa front court. Sila ang makakabakbakan ni na Japeth Aguilar at Norbert Torres at ewan natin kung mabibigyan ng minuto si Ben Adamos. Sa kabilang banda, galing ang S M B sa panalo sa kanilang huling laro laban sa Rain or Shine one hundred eleven to ninety-three. Unang panalo ng defending champion dito sa All-Filipino Conference. Dalawang sunod na talo muna ang natikman ng Beermen bago nila dinaig ang Rain or Shine. Moral booster daw para sa kanilang kupunan ang kanilang unang panalo, sabi ni Coach Leo Austria. Kumbaga may baon daw sila papunta dito sa Dubai bago harapin ang Barangay Ginebra. Hindi raw nila maa-afford na maging zero three tapos haharapin nila ang Gin Kings. Nagkaroon daw ng sense of urgency ang kanyang team na manalo versus Rain or Shine dahil ayaw nga nilang malubog sa zero three. Pareho ang win-lose record ngayon ng S M B at Ginebra, isang panalo, dalawang talo. At pagkatapos ng laban nila bukas, isa sa kanila ang uuwi sa Pilipinas, dala ang mabigat na record na isang panalo, tatlong talo. Pero pinaghandaan ni Coach Leo Austria ang pro-Ginebra crowd sa Coca-Cola Arena.
Kailangan daw nilang maging mas consistent para talunin ang Ginebra. Nakita raw ng S M B coach ang magandang nilaro ng Gin Kings kontra sa Talk and Text at ang ganung laro raw ang gustong gawin ng Gin Kings pagdating nila sa Dubai. Sana raw ay maging fifty-fifty man lang ang fans, pero kilala raw niya ang Ginebra. Laging suportado ang mga ito ng mas malaking grupo ng mga tagahanga. Pero pwede rin daw namang maging motivation ng S M B ang partisan crowd upang lalo silang mag-perform ng maganda. Samantala, hindi naging maganda ang kapalaran ni Jamie Malonzo matapos iwanan ang Barangay Ginebra. Natukso ang former Ginebra high-flying forward sa malaking offer ng Japan B League, kaya napakabilis ng kanyang naging desisyon. Walang kamalay-malay ang Ginebra team management at ang mga coach, pinoproseso na pala ni Jamie Malonzo ang paglipat niya ng kupunan. Kung sino man ang handler ni Malonzo, nakikipag-negotiate na pala ito hinggil sa paglipat niya sa Japan B League. At marami rin ang nagtaka, malapit na palang matapos ang kontrata ni Jamie Malonzo sa Ginebra, bakit walang nakatunog sa plano niyang pagpirma sa Kyoto Hannaryz. Nag-iwan ng malaking void sa line-up ng Ginebra ang pag-alis ni Malonzo. Lalong humina ang frontline ng Gin Kings dahil karaniwang number four ang kanyang laro. Nakakatulong siya ni Japeth Aguilar, ngunit nang bigla niyang layasan ang kanyang team, lalong lumaki ang problema ni Tim Cone. Salamat na lang at naka-steal sila sa rookie draft. Napitas ng Ginebra ang masipag na si Sonny Steele. Sakto ang pagdating ni Steele sa Barangay Ginebra dahil talagang badly needed ang papalit sa umalis. Masasabing maswerte si Sonny Steele dahil nagpipit siya sa sistema ni Coach Tim Cone. Kung maswerte ang Agusan del Sur native na si Steele, hindi naman naging maganda ang kapalaran ni Jamie Malonzo sa Japan. Nakalimang laro lang siya sa Japan B League at kinansila na ang kanyang kontrata. Kung paano ini-announce ng Kyoto Hannaryz sa kanilang social media page na pumirma na sa kanila si Jamie Malonzo, ganun din nila sinorpresa ang madla nang i-announce rin nilang tinapos na nila ang kontrata sa kanila ng former Ginebra Star. Marami nang hihinayang sa P B A career ni Jamie Malonzo. Kahit gustuhin man niyang bumalik ay malabo itong mangyari dahil covered siya ng three-year P B A ban. Komento ng mga Ginebra fans na nasaktan sa pag-alis ni Malonzo, karma raw ang nangyari sa kanya. Inalagaan daw siya ng Ginebra noong ma-injured siya, pero kataksilan ang kanyang iginanti. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republik.